Yun na par. Yun na par. Sige par, sige par.
Tama ko, makakato par.
<laughs> Yes, mga master.
Taon yan, taon na.
Nakadali na. Sana wag makawala. You know. Ilang grams yan par?
Uy, GT par, GT par.
Hindi. Ha?
Ay, hindi. Ano ba yan?
Lapis.
Pandak par. 5 grams par.
5 grams?
Pandak.
Palit tayo mga master, 5 grams.
Pandak par. Maganda naman yung pagkadali hima eh.
Yung orange par? Okay. Talaga nakadali na naman yung legendary tree natin par. <laughs> Par, ato par. Ikaw ulit thumbnail ko par. <laughs> Parang banak man yan par.
Ha?
<laughs> Banak yata yan. Ha?
Bulan to par.
Ha? Bunbunan no?
Ayun yung orange mo par, oh.
Ah, yung orange na par. The best talaga yan no? Yun mga master. Kadali na naman. Legendary tree.
Saan yung tugan natin par?
Ha?
Yung tugan sa'yo.
5 grams yan? Gaso yung bagong dala ko pa yata yan. Dinala ko nga yan para gagamitin ko.
Binigay mo sa akin to.
Ah, iba rin yan?
Iba ito. Yung sa'yo?
<laughs>
Binigay mo ito nakaraan?
Ah, yun din yan? Ayos ah. Harvest naman ah.
Meron na naman.
5 grams lang no. Masyado malaki to.
Takot sila.
Takot sila dito par.
Doon sakto pagbagsak sa gilid. Sa gilid ng semento.
Ano yan par? Ano pangalan yan?
Ah, ano to yung ano? Tawag dito.
Palit tayo par, palit tayo. Yes. Kadali ang lolo mo. <laughs> Sana all.
Marami pa yan par.
Dami sila dyan par. Ayan.
Ano yun? Baka kasi maano.
Ito yung sa akin no. Alam ko kinuha mo ito.
Hindi. Binigay mo to, nakaraan.
Yes, nakadali na. Legendary tree mga master gagamitin natin. Nakadali. Iba talaga tong legendary tree natin. Power. Mga master, dito na kami sa spot. Yan, nakadali agad si ano. Si Master Jikoy.
Nalagay ko lang.
Master, angat mo nga. Yun o. Yan mga master, nakadali dyan legendary tree. Yun ang gamit niya.
Oh.
Sa lure natin, yan. Ganyan o, ganito master o.
Ang lakas pala umiyak nito eh. No?
Ha?
Ang lakas umiyak ng isda nito.
Oo.
<laughs> Nagatunog yung ano eh.
<laughs>